Ito yung kadikit na issue rin dyan. Kaya maraming nasasaktan sa mga Kakampink supporters, yung mga Dilawan voters, yung mga progressive, <laughs> doon sa posibilidad na sumama sa majority sina Bam Aquino at Kiko Pangilinan dahil ito yung klase ng Senate President na susuportahan nila kung sakasakaling mangyari yon. Yun, yung nilatag mo, Attorney Barry, yun yung nakikita natin ng lahat kay Chiz Escudero sa handling niya ng impeachment proceeding so far. And can you imagine, makakasama mo yung mga Duterte senators doon sa grupo na yon <laughs> na susuporta kay Chiz. Kaya ang hirap lunukin eh, ang hirap tanggapin para sa maraming mga sumuporta kina Bam and Kiko. Even if, of course, sa pahayag ni Senator Kiko just today, eh meron silang mga linya, di ba? May principled ano sila, boundaries. If and when dumating yung ganong klaseng desisyon, di ba?
Yun nga eh. Ako kasi, alam mo ba yun, sa kahit na anong Senate na constitute, ini-expect naman natin na merong horse trading na nangyayari, eh, di ba? Merong real politic na nagaganap, di ba? Susuporta sa taong ito dahil naghahabol ng komite, di ba? Mga ganun tipo, di ba? At sa tingin nila, mas madami silang magagawa kung sila may hawak ng committee. Pero ako nag-agree ako sa iyo eh. Iba tong sitwasyon na ito eh. <laughs> Di ba? 6 na buwan na nating pinapanood si Chiz Escudero na sumayaw kaliwa, kanan, pagewang-gewang para iwasan ang utos ng konstitusyon na magsagawa ng trial. Di ba? Yun yung ano dyan. <laughs> Nagkukunwari siyang hindi niya inaintindihan yung forthwith. <laughs> Di ba? Nagkukunwari siyang merong ibang posibleng interpretasyon ng konstitusyon na ito. Ako, ang linaw eh. <laughs> At sa totoo lang, medyo nakakahiya na eh. Di ba? Kasi obvious na obvious na talaga na palagay ko maski siya hindi na siya naniniwala eh doon sa kanyang mga pinagsasasabi. Pero ginagawa niya dahil meron siyang <laughs> political agenda ang gustong ipatupad. At yun nga yung maiwasan, yung magkaroon ng impeachment trial. At tama ka, ako sa ganong klaseng sitwasyon, di ba? Given yung konteksto na yan. At sa totoo lang, yan naman talaga ang pinaka ano eh, pinaka mainit na issue na haharapin ng Senado pagkatapos niyang makonstitute eh ngayong SONA eh.
Tapos, 'di ba, parang isasantabi mo 'yon dahil meron kang ibang mas hinahabol na tingin mong mas importanteng issue. Kakampi ka sa taong ganitong klase ang liderato na pinakita over the last 6 months. Wala lang, nakakalungkot lang talaga at hindi ako nagugulat na may mga supporters, madaming supporters na madidisappoint kung yan ang magiging desisyon nila dito sa darating na ilang linggo.
Ito na yung gusto ko idagdag, Attorney Barry, no? For context, kasi nakikita kong comment ng iba. Teka, easy lang kayo. Hindi pa naman ano eh, wala pa namang final decision eh kung susuporta yung dalawa o sasama sa majority. Masyado raw makulit, masyado raw premature yung mga ganitong usapan. Doon po sa mga familiar sa workings ng Senado, you wouldn't even dare to say that. Okay? Dahil yung binabanggit na horse trading ni Attorney Barry, who incidentally is a former congressman, nangyayari po yan weeks before, sometimes even days before the actual resumption of the session. Hindi pong pag-uusapan na lang natin ito pag, ay, bumoto pala yung dalawa, sumama na sa majority, tapos tsaka natin pagdedebatihan sa court of public opinion.
Butuhan na.
Tsaka lang tayo magkakaroon ng public discourse. Kaya yung mga ganong comment, pasensya na po, no? Alam ko may mga masasaktan dito. Masyado po naive yung inyong pagtingin. O baka masyado kayong protective. Kasi ako dito very consistent ako, no? Kahit sinong politiko, hindi dapat tinatrato na parang santo o nagbubulag-bulagan tayo dun sa mga bagay na alam nating mali, pero nagmumuka o pinagmumukhang tama para lang maprotektahan yung politiko. Yun ang punto ko dun eh. Kaya maganda nga napapag-usapan ito. Even if, let's say, Bam or Senator Kiko might find this offensive, no? Nakaka-offend yung ganitong discussions. We have to do it dahil mas mataas nga yung standards na tinatayuan nila eh. Because of the brand of politics that they're supposedly espousing, because of their track record. That's why it's very disappointing for their own supporters and even ordinary observers, di ba? Eh kung mga katulad nila lang ni Bato o Robin Padilla yan, walang disappointment kasi expected mo na yung mga ganong desisyon eh. <laughs>
Hindi, tsaka, ito nga eh. Sige, di, ano tawag dito?
Sorry, uminit ang ulo ko eh.
Sa akin kasi sige, di ba? Totoo, hindi pa naman nagbobotohan. Eh, di ba? Sa akin, kung sa totoo lang, kung talagang hindi sila, kumbaga mali itong spekulasyon na to, di ba? At sila pala ay may ibang desisyong gagawin. Hindi sila susuporta sa isang tao na talagang binaluktot na yung konstitusyon. Eh, di okay, <laughs> di ba? Parang matutuwa ako sobra, di ba? Na na-affirm yung tiwala natin sa mga supposedly mga taong pinili nating kampiyon natin sa Senado. Pero kung hindi, di ba? At Eh, <chuckles> yun nga, susuporta sila sa isang tao na medyo alam naman nating nag-aalangan na talaga ang posisyon itong nakaraang 6 na buwan. Eh, magkaroon naman tayo ng konting, hindi lang tapang, konting self-respect, 'di ba? Na singilin naman natin yung mga taong sinuportahan natin dahil sa prinsipyo, 'di ba? Yun yung punto eh. Ngayon kung mali tayo, 'di ba? Hindi yun ang kahihinatnan, di mabuti, <laughs> 'di ba? Masaya ako. Ako ang unang magse-celebrate, 'di ba? Pero kung sakaling yung worst case ang lalabas, eh tingin ko kailangan magkaroon ng malinaw na paliwanag. Kasi agree ako sa iyo eh. Hindi dapat hino-hold to the same standard <laughs> yung mga tao na pinipili mo dahil, 'di ba? Tingin mo may prinsipyo, 'di ba? Tingin mo pagkatiwalaan. Tingin mo nagrerepresenta, 'di ba, ng kumakatawan sa panibago at mas malinis at mas progresibong politika, 'di ba? Eh kasi kung pare-pareho lang naman pala, eh di <laughs> bakit pa tayo nagme-make ng distinction, 'di ba? Eh hindi nga eh. Precisely, tingin natin iba, 'di ba? Yung mga kandidatong pinipili natin at 'di ba? Dapat expected din nila dahil nga merong ganong constituency na sumusuporta sa kanila, eh mas mataas yung standard kung saan sila ini-expect na sumunod at mas kailangang magkaroon ng malinaw na pagpaliwanag, 'di ba? At pagtugon doon sa mga ganitong tingin ko legitimate concerns ng mga constituency sumusuporta sa kanila. Ako hindi naman ito ano eh, hindi naman ito paninira eh, 'di ba? Parang <laughs> paano to eh, parang paniningil, 'di ba, ng bahagya, 'di ba? Dahil may narinig kaming ganito, totoo ba, 'di ba? Bakit kung totoo eh bakit? Parang ganoon eh. Ngayon, kung sasabihin niyo hindi totoo, kung sasabihin niyo hindi totoo, di ba mabuti, <laughs> di ba?
Tsaka ito, Ito pa nga, ito, Attorney Barry, no?
<laughs>
Kung hindi totoo yan, ang daling sabihin eh. Sabihin kunwari, announce si Senator Bam, ni Senator Kiko. Hindi totoo yan. Chismis lang yan. Fake news yan.
Kasinungalingan yan. Tama, tama.
Kasinungalingan. The fact na hindi nagsasalita si Bam. Si Senator Kiko, ang haba ng kanyang post, pero, di ba, parang let's see. Di ba? <laughs> Nandun yung opening eh. Tsaka yung ano, ito yung medyo heartbreaking, I suppose, sa mga taga-suporta niya, no? Yung maikling panayam kay Senator Risa tungkol dito, di ba? I suppose you saw it.
Yeah.
May pag-uusap pa rin. Tapos, ultimately, di ba? It's a decision that they are supposed to make and should be accountable for. Di ba? Pag binasa mo yung ganung pahayag ni Senator Risa, madali rin sabihin sa kanya kung talagang wala, di ba?
Yeah.
Sabi niya, hindi, hindi ako iiwan ng dalawang yan. Sa minority pa rin kami.
Pero pag binasa niyo yung mga sagot at saka yung non-response, alam niyo na merong pag-uusap eh. 'Di ba?
Parang dinipress mo ako. <laughs>
<laughs> Hindi, medyo, sorry, medyo naawa ako kay Senator Risa ron sa kanyang pahayag eh. Medyo...
Oo naman. Nung nabasa ko yung pahayag ni Risa, medyo nakakalungkot talaga. Given na, di ba, ang laki naman talaga ng naging suporta rin niya, di ba, dun sa dalawa. Di ba? Among many others na sumuporta, si Senator Risa yung isa talaga sa mga nanguna, di ba, sa pagkampanya dun sa kanyang dalawang kandidato, di ba? Pero ako kasi ayokong pangunahan eh, di ba? At ako siguro ito yung pinanggagalingan ko, di ba? Dahil nga tingin ko ibang klaseng tao naman sila, di ba? Naniniwala naman ako doon eh. Hindi naman to si Bato de la Rosa, eh. <laughs> Di ba?
Most definitely hindi naman. May prinsipyo yung dalawang yan. Meron naman.
Naniniwala naman ako na meron pang opportunity, di ba, na makinig, eh, di ba? At kaya nga tingin ko importante na ngayon pa lang nagkakaroon na ng reaksyon eh. Yung mga tao, 'di ba? Yung mga taong sumuporta sa kanila eh. Para maaga pa lang malaman na nila na ito ay isang bagay na importante at talking about lines, 'di ba? Line to, 'di ba? Para sa mga madaming mga Pilipino na sumuporta ng kampanya at bumoto sa kanila. So ako, umaasa pa ako na meron pang pagbabago na posibleng mangyari, 'di ba? Kahit na <laughs> ayun naman, tayong dalawa, matagal na tayong alam na natin paano umandar ang politika sa Pilipinas. And definitely, yung mga binanggit mong mga indicator, hindi lang pwedeng isantabi. Pero ako kasi gusto ko pa rin maniwala na meron pang opportunity dito eh. Meron pang opening na pwede sanang magamit pa, di ba? At kaya nga importante sa tingin ko na mapag-usapan, di ba? At mapahayag ng mga tao kung ano yung kanilang sentimento at hopefully i-take into account naman yon, di ba? Nitong ating mga <laughs> senador dahil importante itong bagay na ito para sa marami sa kanilang mga supporters.
I agree naman, Attorney Barry. No? Mga matitinong tao naman yan, di ba? Si Kiko Pangilinan, may prinsipyo naman yan eh. So, pero let's see kung ano yung magiging desisyon pagdating dito sa pagsama sa mayorya. Unless also, no? Kasi inisip ko rin, baka naman sa kanilang political calculus, siguro looking far ahead beyond 2025, hindi eh. Baka naman sa pagtaya nila, hindi naman ganun kalaking issue yan dun sa mas nakararaming Pilipino at siguro botante. Diba? Ang issue nila sikmura.
<laughs>
Diba? Mas mababang presyo ng bilihin at hindi issue sa kanila yung majority, minority, kung kanino ka naka-align. Baka issue lang yan sa mga woke. Issue lang siya sa mga progresibo. Dun sa mga nakababad sa Twitter. Diba? <laughs> Baka meron ganun kasing pagtaya eh.
Uncomfortable lang kasi ako sa ganyang klaseng reasoning eh. Kasi yan din ang reasoning ng mga trapo eh.
Ako rin naman.
<laughs> 'Di ba? Hindi naman importante sa mga tao itong mga usapin ng accountability. Ang importante yung usapin ng tiyan, di ba? Lahat ng trapo yan ang excuse. <laughs> Di ba?
Yun na, nadinig na natin yung tawa ni Attorney Barry.
Sorry ah. <laughs> Di, <laughs> hindi ko, di ba?
Hinintay natin yung kanina pa eh. Yung tawang pang ringtone.
Ako, ganito kasi yung ano ko, yung pananaw ko diyan eh. Baka sabihin mo lang naive o hindi, di ba? Pero kung yung isang supposedly maprinsipyong leader, sasabihan ka na, ay hindi, ginagawa ko lang to para ano, manalo ako later, etc. Eh ang point, when do you start doing the right thing? <laughs> Di ba? <laughs> Kung compromise pala ng compromise, di ba? So ano, aasa na lang kami na kapag presidente ka na, you'll start doing the right thing, di ba? Eh baka naman pagdating doon, yan na naman yung usapan, di ba? Eh nasa Senado na nga kayo eh, di ba? Yun yung point eh. But anyway, ako hindi ko naman sinasabing ganun sila, hindi ko naman sinasabing ganun ang kanilang gagawin. Kaya nga ako, hopeful pa rin ako <laughs> na mayroong pagbubukas. Pero ayoko lang, hindi lang ako komportable dun sa naririnig, ang dami ko na rin kasi nakita ng mga ganyang justifications eh, na hindi, dapat titingnan natin yung long term. Hindi, dapat dun tayo sa mas makakapagpanalo, etc. Sa akin kasi, <laughs> kung mananalo ka nga, pero binitawan mo naman yung core principle mo, eh ano pa puntong nanalo ka, di ba?